Spiker. Oh, pang basketball. Ah, sige dito. Ah, sige, patunogin. Yan, tumutunog. Yan. Oh, shout out to the from Romblon.
Oh, from Rome.
No?
Oh, no.
Ah, Quezon City, yan. Oh, sapin, sapin, boss, boss, ilagay mo na sapin. Oh. At saka pa, pagkat, pagkatapos yung kay, mo, kay boss, sa lalaki, bigyan mo rin si ma'am, parisa mo rin ha, paupuin mo si ma'am ha.
Kay ma'am naman. Kay ma'am din.
Yan. Yan, ganyang size yan, pwede niyan pre. Oh, from Romblon yes, mga guys, no? Bicol. So, yan dito. Ah, uh, pag-abil siya sa mga sapatos ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street. Alright, so mga about na mga nakalatag ni Boss Lakay dito mga sapatos, no?
Dalawang pares.
Yan. Oh, pili-pili lang po. Libre pong pili-pili. Libre po ang sukat. Wala po, dalawa one five po. Dalawang one five. Okay, pili-pili. Okay po.
Huwag kayo tumalikod.
Ayan.
Dito yung mga sapatos, oh.
forty-two pala hanap ni Bossing.
Po, sama ko kayo ha. Sama namin kayo sa vlog ha.
Ayun, oh.
Romblon. Ayan, dito mga guys. Dito tayo sa mga sapatos ni Boss Lakay, no?
Ayun, oh. Yan ang pares siguro.
Uh, Boss Lakay. Dito sa Evangelista Street. Dito sa likod tayo sa Kyokyo Mall.
Lakay.
At dami kang pagpipilian dito mga guys. So, mga iba't ibang mga sapatos ni Boss Lakay dito, no? So, mayroon tayo pang basketball tayo rito mga guys. May mga Jordan eleven, Jordan five, Jordan four, Jordan one.
Ayun, oh.
Mayroon tayo rito.
Kompleto pala, oh.
So, available tayo ito mga Jordan tayo rito. So, ang Jordan po natin dito, Jordan five tan. Available.
Oh.
seven? seven lang? seven?
Jordan.
eleven? So, eleven ang available ang Jordan natin dito. Hanggang eleven.
May eleven ba?
Oh, yun, oh. Ito, Jordan eleven, oh.
Five.
eleven.
Five.
Ah, mayroon eleven.
Ito, Jordan eleven. Itong Jordan eleven, ito.
eleven,
Ito, Jordan eleven to mga guys. So, yan.
eleven yan, oh. Jordan eleven yan.
Oh, ito, Jordan five. Ayan, four. Yan.
Yan, oh.
Yan, yung Jordan five. Yan, Jordan five. So, presyo nito, one thousand two hundred lang mga guys.
Ito, ito.
Ayan. Ayan, Jordan eleven yan.
Flex natin. Ito yung Jordan eleven.
Oh. eleven. Ah. Yan, Jordan eleven.
Mayroon pala, Jordan forty daw. Wala pa.
Ito yung Jordan, ano.
Oh, Dampot, Jordan four.
Ay, talaga si Jordan, oh, kumikindat-kindat pa, oh.
Jordan four.
Oh.
Hanapin mo Jordan four.
Ito.
Ayan, Jordan four. Ayan, yan, yan.
Jordan four.
Oh, ito, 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 Jordan four.
Yan.
Ito.
Yan, Jordan four.
Ito, Jordan four.
Ayan, Jordan four.
Oh, guys, sa mga gusto ng mga
Ayan, pili-pili po kayo, pili
Siya nga pong
Jordan na
po.
forma pang basketball, pang basketball mayroon tayo rito.
dito sa kahabaan ng Evangelista Street, sa Quiapo, sa may Q Q Mall, no?
Haha, Jordan.
Ayun, oh.
Yun, no?
Ayun, oh.
Nag-resign na si Jordan. Nandito pa rin mga sapatos niya.
Ayan, paki-like and share.
Oo.
Sa live po ni Kabarbers, paki-like and share lang po.
Nawala na si Jordan, pero yung sapatos niya nananatili pang buhay.
Paghanap nyo po pambata, mayroon din pong pambata rito.
Ay! Yeah!
Ayun, oh.
Yan, tapos din dito mga guys, mga about ng mga ano, ah, sapatos ni Boss Lakay dito.
Oh, no!
Yan.
Ayun, oh.
Ah, Adidas.
Shout out, shout out.
Yan, shout out, shout out tayo guys sa mga viewers natin, no?
Ito pala yung, ano to? Anong, ano to?
Oh, sa mga subscriber natin.
Oy, Adidas pala ito, Adidas.
Yan, sa mga followers natin sa Facebook natin, mga idol.
Ah, ito, Adizero
Kung need nyo yung
Oh,
daw to.
mga sapatos, yung magagandang sapatos, guys.
pili-pili po, mura po, dalawa pong one five.
Punta kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street dito sa Quiapo, no?
Pili, pili po kayo, pili. Sa sapatos po ni Boss Lakay.
Yan, yung patungo ng Quiapo, guys.
Marami po kayong pagpipilian.
Yung sa likuran natin, guys, yan yung papunta ng
So sa dulo yung mga isunod yung po yung ano, papuntang Quiapo, no? Sa may simbahan, sa area na yan.
dito lang yun, guys, yung mga sapatos ni Boss Lakay.
Yan. So dito tayo sa likod na sa may Q Q Mall, sa may ah, Isetann. Yan, dyan sa may Q Q Mall. Yung nakita mga Q Q Mall, oh. Yan, nasa likod po tayo. Doon sa unahan po yung Isetann po, Isetann Mall.
Kung need yung mga sapatos sa mga regalo, mga idol, punta na lang.
Yan, mayroon doon sa unahan. Yan. So, uwi natin itong papunta ron doon mga iso, yung papuntang Quiapo doon, sa may Quiapo na yun. Habang naglalakad yung mga tao. Shout out po, good morning.
Dalawa.
Yan, doon po nga ano.
Ah,
Yan. Dalawa one five po mga sapatos po dito. Pwede, ah, tatlo dalawang libo po.
tatlo, dalawang libo. Dalawa, one thousand five hundred. Uy, isa, one two. Pag isa, one two, mga idol.
So di dami rito mga mga mayroon din sila mga rubber shoes mga dito mga rubber shoes na mga is mayroon din dito pang basketball mayroon sa mga
Oh, three hundred dagdag mo dun, no? Para maging Sana di ulan. Sana di ulan.
Yan yung kalaban namin, ulan din.
oo. Pag halimbawa na ano. So tuloy-tuloy lang po sa mga nakalatag po itong mga sapatos ni Boss Lakay dito, no. Uh, shout out sa mga customer. Ito lagi.
Ito, mga ganito.
Oh, shout out po from Samar Leyte. Shout out po sa inyo kay Madam. Samar Leyte.
Oo. Tingnan mo, yung spike natin parang ano din.
Oh. Spiker. Oh, pang basketball.
Wait,
Ah, sige dito. Ah, sige, patunogin. Yan, tumutunog.
Sarap ko kang Kulay ko na
Ayan. Dalawang pares na, one five, no. Yan, dito sa mga about ng mga sapatos. Yun, dito po nag-spike talaga mga sapatos nila ni Boss Lakay. Yung sabi nga nila, yung mga sabi nga nila, yung ano daw, may kasabihan nga daw nila sa mga
Maraming size yan. Meron, ito black siya. Pasok din to. Lahat din yan nag-spike.
yung number one naman na hinahanap to sa mga customer, yung tumutunog ay at saka yung nag-spike talaga. Yung nagbabasi pang naglalaro ng basketball.
Kasi malalaman daw kasi nila kung sino yung nadulas.
Ito yung black niya, may blue nito.
Oo.
<laughs>
Ang katulad niya.
Black, red, blue, meron ito.
Mm.
Kompleto to.
Yan, katulad ng sapatos yan, one thousand five hundred, dalawang piraso. Saan pa ka? Yan.
Kompleto lahat dito. Pag Jordan hanap nyo, kompleto hanggang
Oh, hanggang five.
one to ten.
eleven.
eleven.
eleven, Jordan eleven. Yan po.
bata hanap nyo, maraming maraming pambata din dito.
Oo, dami. Iba-iba yung mga look.
Mga pambata.
May mga sizes na rin, no?
Yan.
Hanap nyo, murang.
Nat nadaigin pa yung mga mahal yung sapatos nito eh. No? Ano naman sa'yo? Diba? Meron na nakikita
So, anong oras kayo magsarado?
Hanggang ano, bossing?
ko suot-suot ng doktora sa amin.
Hanggang alas onse.
Alas otso ng gabi?
Hindi. Alas siyete ng gabi. Alas otso, ganyan.
Alas siyete, alas otso, mga ganun. Yan.
Alas siyete magligpit.
Kinukumutan lang ba to?
Ha?
Kinukumutan lang na to?
Yung isa yung, ito, nililigpit talaga namin.
Talaga ito. Ay, ito, kinukumutan lang dito. Yan.
Tali lang yun.
Tali lang talaga, no? Yan, no?
seven to seven.
Yan, yung mga latag to, siyempre.
Tatawa si Evangelista Street, kaya po Manila.
Gusto mo, Ate Zero, meron din sir.
Ito po sa mga sapatos
Ayan.
Ano, magagandang klase.
ni
Pili lang kayo, boss.
Tatlo, tatlo, dalawang libo, no? Tatlo, dalawang libo.
Pwede. Ito, sir, oh. Magagandang klase. Boss, oh.
Yan, pang ano yan, mga panjogging, magagaan yan eh. Panjogging yan.
Wala lang sir, nag-spike mo.
Tatlo, dalawang libo.
Ito, Precision six, oh.
Bura lang. Tatlong magkakaibigan. Tatlo, dalawang libo po.
Biglang bumuhos yung ulan, di na kayo makapili. Magsisi.
Oh, ito, sir, may malalaking sukat yan, sir.
Yung pang-jogging po, madam, pwede niya, mga sir. Yung pang-jogging, maganda rin yung mga...
Dito na kayo, lubos-lubosin nyo na.
Yun. Tat, dalawang libo.
Pwedeng tatlo, dalawang
Tatlo, dalawang libo. Oh, tatlo, dalawang libo.
tawad pa.
May discount na yun sa tatlo, dalawang libo.
Quality naman yan, sir. May mga spike na po yan.
Yan, dito sa mga about ng mga latag po ni... Oh, yan, sa mga tatlong magkaibigan. Tatlong kayo magkaibigan, magpaparty-party kayo, magkano na lang yun? Sa mga seven hundred. Wala pa sa ano, nasa six fifty.
Dalawang libo.
Spike yan. Napakagaan lang sa
No, ma'am. Madam, tatlong six fifty na lang. Kung tatlo dalawang libo, nasa six fifty, nakapag-discount siya. Ayan. Di, tatlo kayo magkaibigan, pwede na. Mm.
Sukat mo, sir.
Quiapo, Manila po tayo. Sa pwesto po ni
Jordan four.
Ay, may maliit.
Jordan four.
One and only
Yan.
Ilan sir, libre mo, isukat mo lang sir. Wala namang bayad.
po lahat ng hanap nyo mga sapatos.
May bayad.
Lakay, yun, no? Sukat na si Bossing, oh.
Ay, sakto ah. Sakto sa... Anong size yan, bro?
forty-two.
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 forty-two. Size eight yan? Oh, size eight, no?
Size eight po yun.
Oh, yun. Marunong na rin mag-Tony Vlog ng magano size, ah. Size forty-two, size eight.
Oh, forty-two daw, forty-two.
Oh, yan. forty-two sa mga size. Hmm. Yan.
Ganda ng Jordan.
Oh, barato, barato lang. Barato. Tatlo.
White and red.
Tatlo, dalawang libo.
White and red daw na Jordan.
Spiky yan sir.
Dalawang pares. one five. Barato lagi, barato. Barato, kumpara na sa ibang market. Dito market ni Boss Lakay, barato lang.
Oo.
Barato kayo.
Tatlo, dalawang libo na. Saan ka pa doon?
Oh, tatlong dalawang libo.
Ah, ito, ito pala, ito ha.
Yan.
Ito bossing ha.
Yan, sa mga mga rubber, mayroon mga ito mga rubber shoes doon, mayroon din.
Yan, pili ka lang. Isa lang din naman yan. Isa lang yan, pili kayo.
Oh, doon sa mga rubber shoes.
Sabi mo, white and red yan, ito.
Yan.
Oh.
Yan, dito mga guys, sa mga ano po ni ano.
Three up daw, oh.
Yan, sa mga about na mga latag dito po, pili-pili na po.
Night area.
Takot ka.
Dalawa one five, tatlong pares, dalawang libo. So tatlong dalawang pare, ah, tatlong piraso, dalawang libo, may discount na po. Po. Yan.
Buy one take one, boss.
Yan mga guys, dami tayo hindi na makabil dito sa mga sapatos ni Boss Lakay dito, no? Sa mga about na mga pang basketball, mayroon tayong pampurmahan dito. So yan, katulad niya, one thousand two hundred lang pag binili mo isang piraso. So pag bumili ka naman dalawang piraso dito mga guys, dalawang pares, buy one take one. So sa halagang one thousand five hundred po mga guys. Oh, yan.
Replica
Yan, katulad yan, no? Panglarong pang basketball din to mga guys, no? Sa about na mga sapatos nila Boss Lakay rito.
sabi nga ng aking kasama,
Ang dami nga pwede ng pagpipilian din ng mga, mga guys, oh, sa mga about na mga kulay, no?
Pandayan, dito po sa ano sir, sa may
Yan. Ang ganda ng kombinasyon. So, fresh na fresh po to mga guys. So, brand new brand new, hindi to mga segunda mano, ha.
Quiapo, Manila po tayo.
Yan. So, mayroon tayong mga Puma, yung mga rubber shoes yun, mayroon tayo, no?
Madam Maria,
Sa presyo ng one thousand five hundred, dalawang piraso, guys. Yan.
ay ano po, dalawang one thousand five hundred.
Dalawa one five. Dalawang piraso.
Pag tatlong pares, dalawang
Dalawang libo. Yan, dito po sa mga dami kang pagpipilian.
ganda libre sukat, libre matunog ng spike.
Yan.
Ito, katulad nito, napakaganda, ipapakita mo. Yan, napakagandang kulay nito mga guys. Oh. Dami kang pagpipilian ng kulay dito guys. Sa iba't ibang mga kulay dito na pwede nyo mabil dito. At dami mong pagpipilian. Sa mga size naman dito, hindi mo pa magabrado. At dami kang pagpipilian. Sa dami nito mga sapatos ni Boss Lakay rito. Oh. Ang size dito mga sapatos, hanggang size niya, size fourteen. Oh, pang basketball player, oh, mga, pang basketball player na yon. Mga six footer pwede rito. Oh, di ba?
Wala na silang hanapin pa mula sa...
Oh, siyempre, kaya nga sabi ko, marami tang available na sukat dito. Mayroon tayo size fourteen, mayroon tayo rito available. Oh, size fourteen ha. Oh, oh size fourteen, oh fifteen.
fourteen meron, fifteen meron.
So alam mo ba size fifteen?
Oo.
Si Balingit na yun.
Oo nga.
Napakalaking tao na yun mga guys.
Nandito na rin yun.
Nandito na.
Oo.
Wala ka nang ibang hanapin. Hindi ka na pumunta ng ibang mall pa. Size fifteen, mayroon na.
fifteen meron na.
Oh, siyempre. Si Balingit.
O, si Balingit.
Six footer yun. Oh, ano ba yun?
Ang size ng sapatos.
O, Benjie Paras.
Ano yun? Made to order na sapatos. Pero nandito na yung size.
O, di ba? Anong size ni Jordan?
Vlogger po kasi yung mga vlog.
O, Jordan size ni Jordan. So, ano ba yun?
<laughs> Nandito na rin.
<laughs> Joke lang.
Ha?
O, dito na rin.
May kasize ni Jordan.
Madam, madam, pwede natin mapapakita yung size fourteen o size fifteen?
Meron eh.
Hindi na niniwala ate.
Nakita.
O, ito. Anong size to, madam? <laughs>
fourteen.
Size fourteen.
fourteen yan.
O, o, forty-eight.
forty-eight yan eh.
Anong forty-eight?
Size thirteen.
O, size thirteen pa lang to ha.
thirteen pa.
Hinagila pa lang yung size fourteen.
Size thirteen.
Magantay ka. Uwi ka na ba?
Hindi pa.
O, hindi pa. Magantay. Ha? Hinahanap pa ni madam ang size fourteen.
Ay, fifty pa yan. Size fifty.
Yan. Ha? Size thirteen to.
fifty meron. No? Size forty-eight to eh.
Ito. O, size thirteen to. Sa, o, size thirteen, forty-eight.
eight.
O, ayan to.
thirteen, forty-eight.
O, malaki na to ha.
Muna yung nabibili ha, siguraduhin niyo yung bag nyo, nasa harapan ha.
O, sige po. Ingat po daw sa mga nagpaalala lang po. Huwag kayo magtalikod sa mga gamit yung mga bagay-bagay. Harap nyo na.
Gano'n?
Dalawa one five po, madam.
Yun, mayroong six hundred, may seven fifty daw po.
Oh, may tag one two naman po pag replica.
Depende sa size po yan, ha.
Depende sa klase po, sir.
Depende sa klase. Yan.
Ayan, maganda.
Tulad nito.
Isang libo yan.
At ito po mga guys, napakaganda. Pang jogging tayo rito mga guys. Oh.
Grabe, Tony Vlog.
Ito, laki. Size thirteen daw to.
Size thirteen pa lang yan ha.
Oo.
Size thirteen.
So yung fifteen, gano'ng kahaba yun?
Mahaba.
Mas mahaba pa dyan.
Mahaba pa.
Ganyan.
Grabe.
Pero hindi ka naman nagmamadali.
Ay, hindi naman.
Hindi naman. Hinahanap pa ni madam eh. Mamaya pa ha. Sandali lang. <laughs>
Oh my God ah.
So, antayin natin size fifteen. So, ang size thirteen to mga guys, so nasa forty-eight daw. Sa forty-eight, no?
Size, size thirteen pa lang yan, forty-eight ah.
Ayan. Yan, yan, ano. Ah, size, ah, thirteen, twelve and a half.
Okay, go eh.
Ah, pwede rin, pwede rin daw sa twelve, fifteen, twelve, twelve and a half.
Karo pa kaya forty-five.
eleven and a half, pwede. Yan, pwede sa sizes. Yan.
Ito pwede po ano to pang ano, jogging, no?
Pang running shoes po.
Uh, running shoes to, ito mga pang aerobic, yung nagsasayaw ka.
Trabaho. Oo, pang trabaho pwede.
Ayan. Ayun, pwede yon. So size thirteen.
Ito sa forty-five U S. Ayan.
Ang size forty-five, madam, mag, ano yon? Sa ano?
Size ten.
Size ten. Ang size forty-five, size ten daw yon. Yan.
ten point five pala siya.
Sa barato-barato lang talaga kayo lagi rin dito sa mga sapatos ni Boss Lakay rito. Duha ka buok, one five. Saan ka pa?
Ito
Oh. Dito lang kayo makapili sa dalawang sapatos, one five. Barato kayo. O, kapwa natin mga Bisaya dyan, shoutout sa inyo. Good morning. O, yan.
Bawi na lang kayo.
Po, ganun din po, dalawa one five po. Ito po pang jogging, pwede natin mga napakagan sa paa.
Maya, maya.
O, dalawa one five po.
Teka lang.
O, dalawa, dalawang pares po, one five. Dalawang pares, one five. Dalawang pares, one five.
Pwede mo suotin.
Yung katulad yun, boss, eh, siyempre, nagja-jogging-jogging, napakagaan ng paa yan. O, di ba? O. Yan.
Punta muna ako dito sa...
O, yun, si, o, yun. Pwede natin. Katid bali-bali, no? Ayun. Dito sa Evangelista, one thousand five hundred. Pero sa Molton, nasa one eight na to. Ang isang piraso lang, ha? Correct ka dyan. Sabihin mo, sabihin mo, may sinungaling si Tony Vlog.
Hindi naman, okay.
Ah, okay, okay, di ba? Sabi ko sa inyo eh. So yan, yung mga nakakaranasan dito. Pag sa mall na to mga guys, pag sinasabi nga nila, naka-stante na daw, doble na. Kasi mayroon tayong babayaran sa lady. Mayroon tayong resibo. Mayroon tayong pwesto doon. So naka-stante na siya, nakagano, naka-stante na siya. So presyo nito one thousand eight hundred na doon sa mall to. Pero dito sa Evangelista, one thousand five hundred lang. Dalawa na. Dalawang piraso pa. Dalawang pares. Sa, saan ka pa? Para malumpong, nagutom ka na ba? <laughs> Say halo-halo lang po. Pili-pili po. Libre po ang pili po. Libre sukat po.